Sa likod ng bawat Smart LED TV, na nagiging bahagi ng ating mga tahanan, nariyan ang mahabang proseso ng paggawa sa factory. Mula sa pagkuha ng mga raw materials, pagbuo ng LED panel at LED backlight, pagsasama-sama ng mga electronic components, hanggang sa quality control at pagpapadala. Bawat hakbang ay may layunin mabuo ang pinakamahusay na produkto. Part 2. Amazing Pagawaan ng Smart LED TV. LCD Panel. Heart of the process ang paggawa ng LCD panel. Ang LCD panel ay ang display ng TV. Ang maaasahan natin sa pagpapakita ng mga pagpapalabas at larawan. Sa pagbuo ng LCD panel, una ay inilalagay ang isang manipis na layer ng glass sa ibabaw ng LCD circuit. Ang glass na ito ay dapat maging transparent at malinaw, upang maging malinaw ang pagpapakita ng mga image. Matapos nito ilalagay na rin ang mga liquid crystals na nagbibigay ng kulay sa mga pixels ng LCD panel. Ang mga liquid crystals ay napapalitan ng kulay base sa mga electrical signals na natatanggap nito. LED backlight. Sumunod naman ay ang paggawa ng LED backlight. Ito ay binubuo ng maliit na LED lights na ilalagay sa likod ng LCD panel. Sa tulong nito, mas lalong magiging vibrant at maliwanag ang mga kulay at image sa ating Smart LED TV. Ang LED backlight at maaaring iba't ibang kulay, tulad ng white, yellow o kulay blue. Ang pagsama-sama ng tamang kulay at intensity ng LED backlight ay mahalaga upang masiguro ang magandang kalidad ng display ng TV. Assembling. Matapos ang LED backlight, isinasama na ang mga electronic components, tulad ng mga circuit board at processors. Ito ang mga nagbibigay buhay sa smart function ng TV. Mula sa pagkonekta sa internet, paggamit ng apps, at marami pang iba. Pagkatapos nito, isinasama na ang mga bahagi sa mainframe ng TV. Meticulous at maingat ng pagkakasama ng mga ito, upang maging matibay at gumagana ang Smart LED TV. Quality control. Quality control ang susunod na hakbang. Dito ay isa-isang sinusuri ang bawat Smart LED TV upang masiguro na ito ay walang depekto o sira. Ito ay importante para matingnan ang kalidad ng bawat produkto. Packaging and distribution.
Packaging and distribution ang huling hakbang. Ang mga LED Smart TV ay ilalagay na sa tamang packaging para masigurong safe ito sa pag-deliver patungo sa mga bahay ng mga manonood. Mahalagang tamang pag-iingat at seguridad upang masiguro walang masisirang bahagi ng TV sa pag-deliver nito patungo sa mga tahanan ng mga manonood. Isinasama na rin sa proseso ang paglalagay ng mga protective foam at padding upang mapanatili ang TV na ligtas sa loob ng kahon. Isinasama rin ang mga accessories at mga documents, tulad ng remote control, manual at warranty card, upang masiguro na kumpleto ang package at handang gamitin ng mga manonood.
Subscribe. Click on the bell to turn on notifications.